Hala, Tatay Joe. Kumusta po siya? Kumusta po yung pakiramdam niyo, Tay?
Hindi maganda.
Ayan na.
Hirap ako huminga. Ang dibdib ko.
Kuya Gus, ano yung balita?
Hiniram muna si Angel ng tatlo or isang linggo ni nung tita niya.
Oo.
Eh kasi may sakit yata si Tatay Joe, nakaratay na raw. Kaya kinuha si Angel. Hiniram muna.
Mm.
Eh paano yun, nag-aaral naman yung bata. Parang yung sa likod niya, parang gumrabe na. Hindi na raw siya nakakatayo. Eh, malay mo, yun na lang yung huling kuha ni Tatay Joe. Baka si Angel na lang hinihintay.
Dapat makita ni ano, makauwi si Angel.
Mm.
May sakit pala siya. Punta kayo ngayon.
Mm.
Si Angel?
Tawag mo muna si Angel, kausapin ni Tito Jun.
Isang linggo?
Bakit po?
Saya pa naman ng mukha ni Ate Angel.
Kanya kaibigan.
Hindi ko alam kung ganun ka ano.
Paano? Uwi ka muna doon kay saglit lang naman, ano? Kay mama at papa. No? Para ma-check mo kung kamusta sila doon. No? No? Hmm. Sabihan mo yung mga kapatid mo na ano ha, susunod sa magulang. Hmm. Sasama ba kaya? Doon?
Kasama daw po.
Na?
Kasama daw po sila.
O sige. Oh, ingat ka doon ha. Kamustahin mo yung mga kapatid mo. No? Kausapin mo yung mga kapatid mo.
Masyado na itong mahaba yung ano mo.
Magdadrive daw si Kuya.
Papagdadrive kayo?
Kuya Dave.
Ingat, ingat, Kuya Ram.
<laughs> Nandiyan na pala sa likod.
Ikaw ba ang ano, pogi driver? Na?
Poging, poging, poging driver daw ta.
Kasi Tito Darius, poging-pogi eh.
Ah, dapat tatlo. Ah.
Hindi pumapayag na isa lang yun eh.
Pogi, pogi, pogi driver.
Si Kuya pala poging-poging-poging driver.
Si Kirby. Ha? Pretty?
Pretty?
Ah, pretty?
<laughs>
<laughs> Pretty driver.
Gusto niya pala pretty driver. Kuya to sa'yo. Kuya Kirby. Saan gusto straw? O, apat kayo. Kuya. Yung dalawa ayaw nila. Kuya Gus. No sugar ito, Kuya Gus.
Sinabi ko, no sugar.
Thank you. Milk tea. Okinawa.
Okay yung lasa. Okay.
Oh, thank you, Kuya Gus. Ang bait ng driver natin. Napagdadrive na tayo, may libre pa tayong milk tea. Thank you na. Thank you na. Pogi na, mabait pa. Saan ka pa? Sarap niya, no? Ano sasabihin kay Kuya?
Thank you po.
Grabe naman, no? Sabay pa talaga. Okay ka lang, Ate Angel? Okay, gaano ka kasaya, Ate Angel? 1 to 10, sabihin mo muna, gaano ka kasaya? Matagal na rin na pa, ilang ano na. Maalala mo na gaano katagal na si Ate Angel din na uwi. Meron na, no? More than 1 year na ba, Ate Angel? May isang taon na po ba ka, TechRam? Ang ano, more than na. Buhat nung nauwi sila, hindi naman na siya nauwi, nak, di ba? 2 years na pala. <sighs> Okay ka lang, Ate Angel? Masaya? Okay. Ito, kaTechRam, ito na nga po yung sinasabi ko nun. Ito yung pag-aalala, yung parang kinakatakutan ko po na mangyari. Kahapon, balita ko ni Kuya August, nasa Manila po kasi kami.
Tumawag po yung isa sa mga anak ni Tatay Joe, Kuya August. Nabahala ang iyong lingkod sa kalagayan po ni Tatay Joe. KaTechRam, hinihingi ko din po yung ano, sama-sama nating pagdasal sa kalusugan po ni Tatay Joe. Pero, ala eh, lahat tayo merong ano eh, merong limit. Kaya lang, napapabilis yung buhay natin. Sigarilyo doon, sigarilyo dito, ayaw niyo matigil ang sigarilyo. Kaso ang hirap nito, yung klase nung bata.
Tinatanong nga nila kung bakasyon na, sabi ko hindi pa.
Kakabakasyon lang eh.
Kahit isang linggo lang eh, ka. Si kasi tatay gano'n na ika.
Kaya sa mga ano natin dyan, sa mga ano natin dyan kaTechRam na medyo may edad na, medyo exercise, medyo ano tayo sa mga kinakain na natin, maingat. Lalo-lalo na po pag ano kaTechRam, yung nasa 35, 40 dapat ano ka na, maingat po kayo sa mga sarili po nyo. Dapat puro gulay na lang, more on gulay, exercise. Dapat yung exercise talaga kaTechRam, wag na wag nating ipagwalang bahala. Kailangan no kasi yung dugo natin, kailangan nung mag-circulate ng maayos. Kaya pwede ho yan, twice a week. Talagang kailangan tumakbo, exercise. Ala, namayat sila.
Yung apo, nanay ni apo.
Payat ni Abby. Taba na niyan eh.
Mauna ka na sa labas, Kuya August.
Yan ba may bahay nila?
Oo. Ay! Anong nangyari kay Tata Joe?
Yung sinasabi ko eh.
Ay, mahina na talaga siya. Natatakot si Ate Angel bumaba.
Hoy! Hoy! Hoy!
Hindi ko matakot.
Ilan kayo magkapatid?
Kasama mo kami.
Ba't ka natatakot?
Hoy!
Kapatid mo yan.
Oo.
Magbabakasyon po ba? Sige.
Ilan kayo magkapatid? Ha?
1,
Halika na!
Tara na.
2, 3, 4, 5. 5 sila.
Pag na matakot, natakot po si Ate Angel kaTechRam.
Sige. Depress ka lang naman eh.
Kenjes.
Tara na.
Sige na, pagbaba mo.
Para makita ka ni Papa mo, ay mahina na si Papa mo. Hinintay ka ni Papa mo. Kumusta si Papa? Ah, tara na.
Suka pa. Kaya
Oo. Hindi, nakita niya kasi yung Papa niya.
Uwang daw.
Naka ano.
Asa ka ba?
Ay, naghihintay si Papa mo doon.
Halika na.
Eh, buhatin kita, tara.
Pausog kong konti, padaanin ko lang si Kuya Kirby. Ah, Kuya Kirby, taan ka muna. Hinihintay ka ng mga kapatid mo. Ano? Antay na. Abuhatin kita. Hindi kasi nalungkot siguro sa ano. Na? Hinahintay ka ng mga kapatid mo. Oh. Ah, diyan ka muna. Diyan ka muna. Ah, sige, tara. Doon muna tayo. Ah, sige, tara po. Mamaya na si ate. Ayaw mo nang bumaba. Na-shock siguro siya. Hala, Tatay Joe. Kumusta po siya?
Ayan o.
Ano pong anong nararamdaman niyo?
Manas nga po pa.
Ah, manas daw yung paa. Ay, manas nga yung paa niya. Ba't di po ano, kailan pa ho ganyan?
Siguro, ano na po yata,
Ha?
ano, 6 na araw siguro po. Ganyan.
6 na araw, sana dinala niyo na sa emergency.
Eh, dinala na nga po nila Junjun.
Ah, oh. Ano pong nangyari?
Ayun daw po, may tubig daw po yung baga niya, tsaka malaki daw po puso niya, kaya daw hirap po huminga.
Pati yung mukha niya nagmanas na.
Hmm.
Anong, ano? Kumusta po yung pakiramdam niyo, Tay?
Hindi maganda.
Ayan na.
Hirap ako huminga. Ang dibdib ko.
Sino po yung nagdala? Sino pong kasama nagdala?
Junjun po, si Tita Junjun. Kaya po muna po.
Si Kuya John, nasaan siya?
Ayun po, yung nakakulay red po.
Kuya John, nadala niyo na pala sa emergency si tatay?
Opo, pina-check up po namin, tapos pina-x-ray ko po. Lumabas po sa x-ray niya is malaki po yung puso, tapos may tubig po yung baga.
Anong plano kaya natin?
Eh, bukas po, dadala namin sa emergency, di po namin alam kung pa-confine o ano pong ano sabi ng doktor.
Hindi niyo pa ho iniwan sa emergency?
Totally po, nung nakaraan po kasi, mahaba po ang pila sa emergency. Ang ginawa po namin sa munisipyo, kasi doktor, yung doktor sa munisipyo, sa doktor sa emergency, doon po naka-duty ngayon, naka-duty siya.
Mm. Ah.
Ngayon, ang nangyari po, dinala ko po siya sa munisipyo. Ay nga po, binigay, reseta siya ng gamot, tapos Sabi ipa-x-ray mo. Tapos nung ano, kinuha ko nung Huwebes yung x-ray result niya, ay nga po, pinabasa sa doktor, ang resulta nga po is malaki yung puso, kaya nagmanas ang mukha.
Yung puso niya. Oo nga eh, ayan oh.
Tapos, may yung tubig po, ay yung bagay, may tubig yung kanan.
Oo.
Opo, yun po.
Yun yung inano namin noon, yun yung pinagamot namin, yung kanyang baga.
Gamot niya po, hindi na po iniinom eh.
Ay, yun lang ang masama.
Opo eh.
Tay, ba't di niyo iniinom yung gamot?
Nasisikip ang dibdib ko.
Ha?
Sumisikip lang ang dibdib ko.
Doon po sa gamot. Naku, sana sinabi niyo sumisikip ang dibdib niyo para napalitan kung ano man, eh, no?
Opo, hindi, sinabi na po yun nga po, doktor na po nagreseta naman sa kanya. Tapos, ayun nga po, sabi sa amin, dalhin na sa yung sa ano sa puso, kumbaga sa munisipyo, sa ano, sa emergency, sa district.
Oo.
Kasi po, district ang tawag, pangalan ng ospital, hindi naman po emergency.
Kailan po si tatay naka...
Dapat po nung Biyernes dadalhin namin, ayaw po magpadala. Ang gusto po, dito lang siya, sabi niya, eh, yung gamot, di naman daw iinumin.
Ah. Oo.
Kanina po, nagde-decide na, pupunta emergency sa district, eh wala naman po mga doktor doon pagka yung Sabado, Linggo.
Oo.
Kaya bukas po, umaga, dadalhin po ng kapatid ko sa district.
Sa Cabanatuan, malaki yung hospital doon eh.
Opo. Ayun nga po, kaTechRam. Yung gamot, ayaw inumin. Paano po, kahit naman po dala, gusto na kayo, ako gusto dalhin sa ospital, pakumpay niyan. Yung gamot po, ang hindi ayaw inumin.
Ah.
Mapait daw po.
Mapait.
Eh, wala naman to, wala namang gamot na matamis. Kaya nagkatalo kami magtatay.
Ah.
Pinagalitan ko nga eh.
Ah.
Kasi nga, nahihira na awa rin ako sa inyo, siyempre.
Hindi makatulog.
Bigla-bigla.
Itong gabi na, stress yan.
Nagkakaaway-away kami dahil sa ano, kaya lang, tawa kami. Eh, gusto daw po niya makita si Angel.
Kaya siguro uuwi ko.
Ayan, ayan na si Angel.
Ayun si Papa, oh, tingnan mo.
Ayan, kinuha na pala ni Nanay Apple si Ate Angel.
Ayan na oh.
Tingnan mo si Papa, oh.
Ayaw eh.
Kaya nga pong bumaba sa sasakyan eh. Ayan, kinuha si Ate Angel. Ayan, tignan mo si Papa mo.
Ayan si Angel, oh, ayaw bumaba.
Ayun, tingnan mo si Papa, ayun, oh.
Nag-inarte.
Ayun, tingnan mo, ayun, oh.
Hindi, siguro natakot lang siya.
Dapat po nung Sabado, susunod ko hapon, susunodin ko eh. Sabi po kasi ni ate, pupunta nga daw po kayo dito. Kaya <laughs> hindi na sunduin.
Kaya ako talaga naawa sa tatay namin, siyempre kaya lang. Kahit <laughs> mas ginusto niya po.
Pero mas ginusto niya dito na nakaano siya.
Ngayon kanina naman, nagde-decide na naman, eh, pupunta ng ospital.
Oo.
Eh, meron po, siyempre meron, sa private.
Oo.
Eh, sabi naman po ng kapatid namin, papadala siya ng para sa kanya, mapadala dala ng ospital na.
Mm. Mm.
Si Mama.
Bagan, napakamahal naman. Bira.
Sa ano, PJJ. At least ano, malawak na hospital po yun.
Opo. Eh, nga po, sabi sa amin ng doktor sa ano, pa-check up sa ano siya. I-check upin din po, gano'n po, che-check upin siya, ang problema yung gamot, ayaw inumin.
Mm. Hindi, dapat ma-confine talaga siya. Para yung mga paunang lunas, para umano siya.
Para sa dextrose na.
Dextrose, oo. Tapos yung mga... Yung tubig dati, nagamot na yan eh.
Kaya nga po eh. So, kaya po ang lumabas sa x-ray niya eh.
Sila po lahat kaTechRam, pinagamot natin magsimula kay Angel, kay ano, nasan si ano, yung panganay? Si Angelo, Angel, yan, sila yung mga may secondary pulmonary ano, tsaka si tatay. Nakuha po nila sa kanilang mga magulang. Buti nga yung mga bata okay na eh. Si tatay, dapat alam niyang ano.
Bahay po ba yun? Ha? Bahay po yun.
Yan. Gaya niyan tayo. Inaasikaso ko kayo ng mga anak niyo, mga gamot po pala kayo kailangang inumin.
Resetahan po siya ng gamot eh.
Eh kanina po, susugod doon.
Si tatay, ay si ate.
Linggo.
Mm.
Eh, bukas na lang po. Kasi nung Biyernes, ayaw naman daw niya pumunta sa emergency. Sabi kay Nanay Apple, ang gusto raw niya, si Nanay Apple na lang daw ang pumunta ng emergency. Tapos kung kailan po linggo, wala nang pong doktor. Kanina po, pinabalik ko lang. Kaya bukas na lang po siguro ng umaga.
Sa PJJ po kaya, ano po bang, ano?
Cabanatuan po.
Oh, malawak po yung ospital doon.
Medyo malayo rin po kasi kaTechRam po, totoo po.
Ano po ba yung pakiramdam niyo, Tay? Hirap na hirap.
Hirap po siya huminga.
Oo.
Opo kasi puso niya lumalaki nga daw.
Oo. Yung emergency po, emergency ambulance po.
Makakano tayo ng ambulansya.
Pwede niyo ma-request yung ambulance, ate.
Bukas po siguro Kate Karmaga, dadalhin po namin ng district. Kung ano po magiging ano ng doktor, kung sakali po talagang di kaya di sa district, dadalhin po namin kundi Malolos sa PJG po. Kasi po, ang mangyari, resetahan po siya ng gamot, gamot ang unang pare-reseta sa kanya.
Oo nga po eh. Pero kailangan yung inumin yun, tay. Kasi kung ininom niyo na ho yung gamot, hindi ho kayo mapupunta sa ganyan sana, tay eh.
Ayaw daw, local daw yung gamot niya. Ang gusto niya kasi, pag isang inom niya, gagaling daw siya agad.
Paano kaya yun? Bali ilang araw na ho siyang nakayukong ganyan, Kuya Jun?
Nung ano po, nung pe-check up siya ng Martes, okay pa naman po siya, malakas pa naman. Bali, parang tingin ko nung Huwebes o Biyernes po. Kaya,
Ganyan na siya.
Tsaka hindi pa siya ganyan kamaga. Nung galing na pina-check up mo, nung kinabukasan na maga, di ba?
Oo, nagmamanas na.
Ayaw niyo makasama tong mga anak niyong matagal. Eh, kailangan niyo uminom ng gamot. Ayaw niyo uminom ng gamot. Ha?
Ibalik na si Angel.
Kagabi po niya hinahanap yan. Susunduin ko daw. Eh, wala naman pa ako masakyan. At na, binabanggit siya ni Angel. Angel.
Hinahanap. Ate Angel, yakapin mo si Papa mo, oh. Hinahanap ka ni Papa mo pala. Sa'yo na. Yan po yung sinasabi ng karamihan na kung kailang malala na, doon magpapadala. Hindi yung pwedeng hindi critical at maagapan.
Hahayaan na lang daw ba siyang mamatay? Kasi kako, yung tinatanong ka namin nung mga nakarang araw, ayaw mo.
Saka sana yung gamot sana ko na sinasabihan ko sila siya.
Kung kailan ka ako Sabado, Linggo, ala namang emergency. Ilang doktor.
Kako, kung hindi ka ako kaya inumin, durugin, ihalo sa ano. Kasi po isang syrup, saka isang ano, tableta sa ano sa kanya eh.
Nasaan pa ba yung gamot mo? Tabletas.
Eh sabi ko sa kanya, durugin mo, sa painom mo ka ako sa kinatay. Eh hindi ko lang po alam kung naya-apply.
Eh, halo lang sa kape yun eh.
Yung kape naiinom eh, no?
Pero pong isang tabletas na para sa manas, ano sa kanya, rekomenda.
Pero
Kasi maganga daw yung manas, kaya kalahati lang sa isang araw, isang beses na inumin. Hindi ko po alam kung nainom nila, nainom niya.
Hindi nga ininom yun. Meron daw ba siyang check-up na ano lang, sinulat lang daw. Sabi sa akin kanina. Sabi ko, kaya nga kako pina-x-ray ka, di ba?
Paano kaya to?
Eh, pinadala nga po ng kapatid namin, dalhin niyo na ika.
Eh, ayaw nga ka ako, di ba ilang beses na sinabi ni Tina, nung pang Huwebes yun.
Kasi nung kinuha ko yung resulta, pinabasa ko pa sa doktor, sinabi ko agad sa inyo.
Ay, nung Miyerkules.
Kuya ka, ano ika ang susunod natin hakbang, kung ano. Di sinabi ko sa kanya. Di ayaw po. Ayaw niyang ano yung...
Tapos kanina, hahayaan ko na lang, hayaan mo na lang ba ikaw mamatay. Kako nung mga nakaraang araw eh, dadalhin ka doon, ayaw mo raw.
Ito na yung ano eh, ate. Ito na yung pinapangamba ko nung pa eh. Ang gaya niyan, oh. Imbes na tatagal pa kayo ng 100 years, eh, hindi nyo iniingatan ang sarili nyo. Paano tong mga bata niyan, kung ano man. Oh, ano, lakasan nyo yung loob nyo.
Ba hindi, matapang pa nga po yan. <laughs>
Oh.
Matapang pa, nung malakas, matapang pa eh.
Ako pa nga eh.
Oh.
Pero ala, nung inano ko eh, parang papel eh.
Mm.
Eto, kaaway niya ito, yung kapatid ko na ito, galit na galit eh.
Oo.
Eh, inawat ko lang. Parang humila ng papel na, ano, sabi ko, tatay, maglubay ka na kako.
Nakakaawat eh. Kaya kung matanda na, saka ganang pag-ugali.
Tapos ayun, di ba nung minsan lang
Mm.
Hinihingi sa akin palagi yung kutsilyo.
matapang siya, tapos ayun.
Ha?
Hinihingi sa akin yung kutsilyo.
Bakit?
Sasaksakin na raw yung sarili niya.
Nako.
Kaya tinatago ko kutsilyo. Maganda itak, hindi tatalab.
<chuckles>